Sa papalapit na ika-anim na anibersaryo ng aking pangongolekta ng mga barya at salaping papel, hindi siyempre mawawala rito ang aking mga biling numismatiko. Nito lamang ikalabing pito ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't apat, ako ay nakabili ng mga barya mula sa lungsod ng Pasay sa halagang isandaan at limampung piso. Naglalaman ito ng labing limang pirasong barya. Bago muna ito, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token, gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Ang unang barya sa bidyong ito ay nanggaling ng Pilipinas. Sa harapan, itinatampok dito ang isa sa kauna-unahang bayani ng Pilipinas na si Lapu-Lapu. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't apat. Itinatampok naman dito sa likuran ang isang uri ng seashell na ang tawag ay Voluta Imperialis. Isang sentimo. Ang susunod na tatlong barya ay nanggaling lamang sa iisang bansa sa Europa, Alemanya. Itinatampok dito sa harapan ang nakalagay na Bundesrepublik Deutschland, ang nakalagay na O K, lumalaking O K, at ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't anim. Itinatampok naman dito sa likuran ang marka ng paggawa na D gawa sa Munich, dalawang ray sa pagitan nito at ang denominasyon na isang pfennig. Ang kasunod naman nito ay kaparehong taon pa rin. Ngunit kung makikita sa likuran, iba ang marka ng paggawa. Ang G ay nangangahulugang Karlsruhe, isang pfennig pa rin. At dito naman, magkaibang taon naman, labing siyam walumpu't lima. Sa likuran, makikita sa itaas ang titik J. Ito ay gawa sa Hamburg.
Nanggaling naman ito sa isa sa mga bansang Iskandinavian, Dinamarca. Itinatampok dito sa harapan ang monogramo ng kasalukuyang reyna na si Reynang Margarita ng Ikalawa. Mayroong nakalagay na korona sa itaas. Ang puso ay ang marka ng paggawa talaga, nagawa sa Copenhagen. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't anim. Itinatampok naman dito sa likuran ang dalawang dahon ng oak. Ang nakalagay na bansa na Denmark at ang denominasyon na sampung ure. Dito naman sa isang bansang sikat sa ilog ng Nilo at mga piramide, Ehipto. Itinatampok sa harapan ang lawi ng Quraysh na itinuturing ding sagisag ng Ehipto. Itinatampok naman dito sa likuran ang denominasyong sampung milim at ang nakalagay na bansa sa wikang Arabe. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't dalawa o Hijri labing tatlo siyam napu't dalawa. Patungo naman sa isang bansa sa Timog Silangang Asya, Indonesia. Itinatampok sa harapan ang pangalan ng Bangko Sentral nila na Bank Indonesia. Sampung rupiya. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't siyam. Samantalang sa likuran naman, itinatampok dito ang lamparang langis at ang nakalagay na Menabung untuk Menunjang Pembangunan. Isang bansa muli mula sa Europa, Irlandia. Itinatampok dito sa harapan ang Irish Harp sa gitna, pangalan ng bansa sa wikang Irlandes at ang taon ng paggawa nito na labing siyam walumpu. Itinatampok naman dito sa likuran ang nakaestilong ibon na hinango sa aklat ng Kells. Isang penike. Parehong bansa, parehong denominasyon. Ngunit ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't dalawa. Sa likuran, katulad pa rin ito ng nauna. Sa isang special administrative region ng China, Macau. Dati itong kolonya ng Portugal. Sa gitna, sagisag ng Portugal. Republika Portuguesa Macau o Republikang Portuges ng Macau. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't dalawa.
Itinatampok naman dito sa likuran ang nakalagay na limampung avos sa Portuges sa itaas at limang hao sa Mandarin. Pangalan ng teritoryo sa ibaba ng limampung avos at ang kahulugan ng nasa gitna na Shu ay longevity. Dumako naman sa isang bansang katabi ng Irlandia, Nagkakaisang kaharian. Sa harapan, itinatampok dito ang unang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran naman, itinatampok dito ang mga bulaklak ng rosas ng Tudor, Shamrock, Thistle at Rick na nakaposisyon sa krus. Anim na penike. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam animnapu't pito. Isa pang bansang Scandinavian, Noruega. Sa harapan, itinatampok dito ang larawan ng mukha ng dating hari ng Noruega na si Haring Olav ng Ikalima. Sa likuran naman, itinatampok dito ang denominasyon na limampung ure, Norge na Noruega, at ang taon ng paggawa nito na labing siyam animnapu't siyam. Sa gitna ay isang elkhound ng Noruega. Sa isang bansang Pasipiko na katabi naman ng Indonesia, Papua New Guinea. Itinatampok dito sa harapan ang sagisag ng Papua New Guinea. Sa ibaba ay ang taon ng paggawa nito, labing siyam pitumpu't walo. Sa likuran naman, itinatampok dito ang paru-paro ng Paradise Birdwing, isang tuweya. Sa huling bansa sa bidyong ito, mayroong dalawa. Ang una ay kahugis ng baryang isang sentimo ng Pilipinas na ginawa noong taong labing siyam pitumpu't lima hanggang walumpu't dalawa. Sa harapan, itinatampok dito ang sagisag ng Sri Lanka. Sa likuran naman, itinatampok dito ang bilang lima, denominasyon sa mga wikang Sinhala, Tamil at Ingles. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't walo.
At ang huling barya sa video ito ay makintab-kintab sa gisag ng Sri Lanka muli. Sa likuran naman, bilang dalawampu't lima, denominasyon sa mga wikang Sinhala, Tamil at Ingles. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't dalawa. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Pasay sa halagang isandaan at limampung piso. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay itong baryang sampung rupiah ng Indonesia, sapagkat ito ay nagpapakita sa baryang panggunita ng Organisasyon ng Pagkain at Agrikultura. Maaari lamang kayong magkomento sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ikawalumpu't anim na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.